Sensitivity, we, we uh, forwarded it already.
Kaon ta sa buko.
I know. Uh, yung nga sinasabi kanina, masyado kayo naghihigpit until such time na binig- ginawa niyong rason, yung paghihigpit, na hanggang sa ma-terminate sila.
Ron, kaon pa oh.
Di ba, Miss Pauline, sinasabi niyo, Miss Javier, na sana.
Mister Chair, Mister Chair, hindi po. We cannot coexist without the traditional dahil marami pa rin ho talagang nasa traditional.
Ako ra isa ani. Dong.
In fact, iba po ang market ng uh, traditional, iba rin po yung
Kaon pa ba? Hmm, kaon ta.
I understand.
nag-online. Kaya nga po, sir, if I may, there is always a different market for the online kahit po sa ibang bansa. The traditional, the over-the-counter po is always there. Kasi po ang nature po ng mananaya natin is very superstitious po yan eh. Suki-suki po yan.
Mm.
I understand.
So uh, we understand that, but we will we will seriously look at the the problems po ng mga legitimate cancellation.
Ako malambot. <laughs> Oh, dayon.
Yan po, I will promise you po, after this, we will have to sit down on that. Maybe we put a cap on saan ang pwedeng.
And, and then if you were to ask me, Mister Chair, yung mga ca- cancellation na beyond their control na may problema ay P C S O, dapat ma-refund, ma-reimburse yung mga nag-abono.
Lami man dong ba?
Ibalik yung mga pera nila. Kasi karamihan sa mga teller ay nag-abono. Kasi hindi naman nila kasalanan eh. Bakit hindi?
Uh, Mister Chairman, sino ang provider ng system sa Lotto outlets?
Ito sa joint venture po.
Ano pong pangalan?
Ah, it's a Pinoy Lotto joint venture.
So yung yung lot, yung physical Lotto outlets, yung sinasabi nila na may printer, magbibigay ng thermal thermal paper, ang provider niyan is Pinoy Lotto.
Sarap.
So dapat ina-assess din ninyo siya anong performance ng kanyang system, kung punit ang thermal paper, uh, nagka, yung dust ay nag-accumulate, nasisira yung pagbasa ng mga Q R code or whatever, mga ten pesos, three hundred pesos ang lumalabas, software problem yun. Is that your is that your responsibility as P C S O or sa, uh, uh, as a provider's responsibility?
Mm-hmm, mm-hmm. Well, uh, yung papers po, uh, if that is defective, then we are to blame. Pero again, kung hindi naman po yun ang reason, we have to look into it if it's really the paper. Kasi sabi ko nga sa inyo, hindi naman po across the board yung nakita namin eh. Very specific areas po eh.
Hindi, pero ang al- alam ko yung meaning nyo, uh, uh, Mister Robles, ng nakita ninyo.
Sarap mon, sarap.
You, you, siguro you looked at your computerized systems, yung online ninyo. Pero ito yung hindi nyo, ito yung mga reklamo hindi nyo makikita eh. Yung punit yung papel, mali ang pagka-print. Di, una sa lahat, di na nila rin-report eh. Hindi nakita, hindi na ninyo, hindi niyo nakita yan sa main office ninyo. Imposible na. Pero now na nalaman nila na uh, mala, alam na ninyo na marami palang nagtitiis na lang, ina-absorb na lang yung loss kasi there